Good news sa Lakers fans! Walker Kessler tumanggi sa contract extension sa Utah Jazz, posibleng lumipat sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa Houston Rockets. Na kahapon ay dumating ang isang hindi magandang balita para sa kanilang kampo matapos makumpirma ang torn ACL injury ng kanilang starting point guard na si Fred VanVleet. Isang malaking dagok ito para sa Rockets dahil malaki ang kanyang naiambag sa organisasyon, lalo na sa leadership at playmaking. Ngayon, dahil sa pagkawala ni VanVleet, malinaw na kailangan ng Rockets ng isang veteran presence sa guard spot. Dito na nagsimula ang mga haka-haka ng fans. Isa sa pinakamainit na ideya ay ang muling pagsasama nina Russell Westbrook at Kevin Durant sa Houston, parang isang one last ride kumbaga. Marami nga ang na-excite dito dahil ang dalawang dating MVP ay muling magsasama para subukang tulungan ang isang batang koponan tulad ng Rockets. Subalit ayon mismo kay Bobby Marks ng ESPN, tila malabong mangyari ito. Wala nang sapat na cap space ang Rockets upang makapirma pa ng kahit isang minimum or veteranong tulad ni Westbrook. Kung sakali mang ipilit nila ito, kailangan nilang magbayad ng napakalaking luxury tax at posibleng magsakripisyo pa ng ilang draft picks para lamang sa isang player na nasa twilight na ng kanyang career. Kaya sa ngayon, tila mananatiling isang magandang imahinasyon na lamang ang pagbabalik ni Westbrook sa Houston Rockets. Kahit na marami pa rin ang naniniwalang may maibibigay pa siya sa isang contender o kahit sa isang batang team, pero pagdating sa salary cap at practicality, mukhang hindi ito feasible. Kaya abangan na lang natin kung ano ang magiging susunod na galaw ng Houston Rockets sa darating na mga linggo. Samantala, mainit na balita ngayon sa NBA ang balita na hindi i-extend ng Utah Jazz si Walker Kessler at magiging free agent siya sa darating na panahon. At syempre, kabilang sa mga posibleng destinasyon niya ay ang Los Angeles Lakers na kasalukuyang nagtatayo ng bagong championship caliber core. Matapos ang blockbuster trade kung saan napunta sa Lakers si Luka Doncic kapalit ni Anthony Davis, tuloy-tuloy ang agresibong galawan ng front office. Ngayong off-season, nadagdagan pa ng big man na si DeAndre Ayton, defensive guard na si Marcus Smart at versatile forward na si Jake LaRavia. Malinaw na nasa bagong yugto na ang Purple and Gold at ang posibleng pagdating ni Kessler ay magpapatibay pa lalo sa kanilang direksyon. Ano nga ba ang maitutulong ni Kessler? Una, depensa. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamahusay na rim protectors sa kanyang batch. Sa tabi ni Ayton, makakabuo ang Lakers ng Twin Tower look na kayang sumabay sa malalaking frontline ng West. Ibig sabihin, hindi lang sila magiging malakas sa opensa, kundi magiging solid din ang depensa sa paint. Ikalawa, youth movement. Si Luka ay bata pa, ganoon din si Ayton at LaRavia. Ang pagdagdag kay Kessler ay makakapagbigay ng mas mahabang window ng kompetisyon para sa Lakers, hindi lang pang short term kundi pang future din. At higit sa lahat, perfect fit si Kessler sa sistema ni Luka. Sa pick and roll offense, tiyak na magiging madali para kay Doncic ang maghanap ng lob passes at assists papunta sa isang atletikong rim runner tulad ni Kessler. Off the bench o starter man, siguradong may impact siya agad. Kung magtatagumpay ang Lakers na makuha si Kessler, maaring ito na ang kumpletong piraso para sa isang bagong dynasty run. Luka Doncic sa harap, Ayton sa loob, Smart sa depensa, LaRavia sa depth, at Kessler bilang rim protector, tunog pang matagalan ang plano ng Lakers.